Budismo paglaganap at kasaysayan, simula sa India. Ang Budismo ay itinaguyod ni Siddhartha Gautama, na kilala bilang Buddha, noong ika-1 sa siglo BCE sa India. Ang mga aral ni Buddha ay naglalaman ng mga prinsipyong nakatuon sa pag-aalis ng pagdurusa sa pamamagitan ng pagsasanay ng tamang pag-uugali at pagmumuni-muni. Pagpasok sa Timog Silangang Asya. Ang Budismo ay ipinakalat sa Timog Silangang Asya sa pamamagitan ng mga misyonero at mangangalakal mula sa India. Noong ika-3 siglo BCE, ang Emperor Ashoka ng Maurya Dynasty, isang taga-suporta ng Budismo, ay nagpadala ng mga misyonero sa rehiyon. Ang mga misyonero na ito ay nakatulong sa pagpapalaganap ng Theravada Budismo, isang sinaunang anyo ng Budismo na nakatuon sa mga orihinal na aral ni Buddha, at ang Tripitaka pag-unlad sa bansa, Thailand at Laos. Noong ika-13 siglo, ang Budismo ay naging pangunahing relihiyon sa mga kaharian ng Sukhothai at Ayutthaya sa Thailand, na nagpatuloy sa pamamagitan ng pagbuo ng Theravada Buddhism na sumakop sa rehiyon, Myanmar, Burma. Ang Budismo ay lumaganap noong ika-11 siglo sa panahon ng Bagan Dynasty, na nagpatibay sa Theravada Budismo bilang pangunahing relihiyon, Cambodia. Noong ika-12 siglo, ang mga kaharian ng Khmer ay nagsagawa ng Budismo na nagpatuloy hanggang sa kasalukuyan. Epekto sa kultura at lipunan. Ang Budismo ay may malalim na impluwensya sa kultura, sining, at pamahalaan ng Timog Silangang Asya. Maraming mga templo, estatwa at monasteryo ang itinayo. At ang mga ritual ng Budismo ay naging bahagi ng pang-araw-araw na buhay. Hinduismo paglaganap at kasaysayan. Pinagmulan sa India. Ang Hinduismo, na may ugat sa Vedic religion ng India, ay lumitaw noong mga ikadwa milenyo BCE. Ang relihiyon ay umunlad mula sa mga Vedas, Upanishads, at iba pang mga sinaunang kasulatan na naglalaman ng mga aral ng mga Diyos tulad nina Brahma, Vishnu at Shiva. Pagpasok sa Timog Silangang Asya. Ang Hinduismo ay pumasok sa Timog Silangang Asya noong ika-1 siglo CE sa pamamagitan ng mga mangangalakal at misyonero. Ang mga Hindu na kaharian sa India, tulad ng mga Gupta at Chola dynasties, ay may mga kasunduan sa mga lokal na pinuno sa Timog Silangang Asya, na nagbigay daan sa pagpapalaganap ng Hinduismo sa rehiyon. Pag-unlad sa bansa, Indonesia, Bali. Ang Hinduismo ay lumaganap sa Bali noong ika-8 siglo sa pamamagitan ng mga misyonero mula sa India at mga kaharian ng Java.
Ang Hinduismo sa Bali ay nakabatay sa lokal na sining at kultura at ang mga ritual tulad ng Galungan at Kuningan ay patuloy na ipinagdiriwang. Malaysia. Ang Hinduismo ay nakatanggap ng suporta mula sa mga lokal na kaharian at mangangalakal na nagdala ng kanilang relihiyon sa rehiyon. Ang Hindu na impluwensya ay makikita pa rin sa Malaysia, lalo na sa mga pook tulad ng Penang at Kuala Lumpur. Myanmar. Sa mga lugar ng Myanmar, may mga katutubong pangkat na nagsasagawa ng Hinduismo, na naimpluwensyahan ng mga Hindu na kaharian sa Timog Silangang Asya. Epekto sa kultura at lipunan. Ang Hinduismo ay may malalim na epekto sa sining, arkitektura, at kultura sa Timog Silangang Asya, lalo na sa mga templo tulad ng Borobudur at Prambanan sa Indonesia, na ipinapakita ang mga detalye ng Hindu na sining at arkitektura. Islam paglaganap at kasaysayan. Pinagmulan sa Arabia. Ang Islam ay itinatag ni Propeta Muhammad noong ika-7 siglo CE sa Arabian Peninsula. Ang relihiyon ay nakabatay sa mga turo ng Quran at Hadith, mga tradisyon ni Muhammad. Pagpasok sa Timog Silangang Asya, ang Islam ay dumating sa Timog Silangang Asya noong ika-7 siglo sa pamamagitan ng mga mangangalakal na Muslim na naglakbay mula sa Arabian Peninsula. Sa pamamagitan ng kalakalan, ang Islam ay kumalat sa rehiyon, na nagdala ng relihiyosong katuruan at pag-aalay sa mga lokal na komunidad. Pag-unlad sa bansa, Indonesia. Ang Islam ay lumaganap noong ika-13 siglo sa pamamagitan ng mga mangangalakal at misyonero mula sa Arabia at India. Ang mga sultanate tulad ng Sultanate ng Malacca ay naging pangunahing sentro ng Islam sa rehiyon. Malaysia. Katulad ng Indonesia, ang Islam ay dumating sa Malaysia noong ika-13 siglo sa pamamagitan ng mga mangangalakal at mga sultanate. Ang Sultanate ng Malacca ay nagkaroon ng malaking papel sa pagpapalaganap ng Islam. Brunei. Ang Islam ay dumating noong ika-14 na siglo at naging pangunahing relihiyon sa bansa, na ipinakilala sa pamamagitan ng mga mangangalakal at misyonero. Epekto sa kultura at lipunan. Ang Islam ay nagkaroon ng malalim na epekto sa kultura at lipunan ng Timog Silangang Asya, mula sa pagbuo ng mga mosque hanggang sa mga ritual at pagdiriwang tulad ng Eid al-Fitr at Eid al-Adha. Ang Islam ay mayroon ding impluwensya sa sining, arkitektura at mga batas sa rehiyon. Kristyanismo paglaganap at kasaysayan. Pinagmulan sa Gitnang Silangan. Ang Kristyanismo ay itinatag sa Jerusalem noong unang siglo CE, batay sa buhay at mga turo ni Hesukristo. Ang mga apostol at misyonero ay nagpalaganap ng Kristyanismo sa iba't ibang bahagi ng mundo, kabilang ang Asya. Pagpasok sa Timog Silangang Asya. Ang Kristyanismo ay dumating sa Timog Silangang Asya noong ika-16 siglo sa panahon ng kolonyalismo.
Ang mga misyonero mula sa Europa, lalo na ang mga Katoliko mula sa Espanya at Portugal, at mga Protestante mula sa Britain, ay nagdala ng Kristyanismo sa rehiyon. Pag-unlad sa bansa. Pilipinas. Ang Kristyanismo, partikular ang Katolisismo, ay dumating noong ika-16 siglo sa pamamagitan ng mga misyonero ng Espanya na nagtatag ng mga kolonya at simbahan. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay may pinakamalaking populasyon ng mga Katoliko sa Asya. Timor-Leste. Ang Kristyanismo ay ipinakilala noong ika-16 siglo sa pamamagitan ng mga misyonero ng Portugal. Ang bansa ay pangunahing Katoliko, at ang relihiyon ay may malalim na impluwensya sa kanilang kultura, Indonesia at Malaysia. Ang Kristyanismo ay mayroon ding presensya sa mga lugar na ito, ngunit mas maliit kumpara sa ibang mga relihiyon. Ang mga misyonero mula sa Europa noong ika-19 siglo ang nagdala ng Kristyanismo sa mga pook na ito. Epekto sa kultura at lipunan. Ang Kristyanismo ay nagkaroon ng malaking epekto sa mga aspeto ng lipunan, edukasyon, at sining sa Timog Silangang Asya. Ang mga Kristiyanong simbahan, paaralan at ospital ay itinatag sa rehiyon, at ang mga piyesta tulad ng Pasko at Pasko ng Pagkabuhay ay malawak na ipinagdiriwang. Iba pang pananampalataya at espiritualidad animismo, paglaganap at kasaysayan. Ang animismo ay isang sinaunang relihiyon na nagmula sa mga katutubong komunidad sa Timog Silangang Asya. Ito ay naglalaman ng paniniwala sa mga espiritu ng kalikasan at mga ninuno na may malalim na koneksyon sa kanilang kapaligiran at pamumuhay. Epekto sa kultura at lipunan. Ang animismo ay patuloy na isinasagawa sa mga lugar na malayo sa urbanisadong sentro, tulad ng mga pook sa Borneo, Myanmar, at iba pang bahagi ng rehiyon. Ang mga ritual at seremonya para sa mga espiritu at mga ninuno ay bahagi ng pang-araw-araw na buhay at kultura ng mga katutubong komunidad. CONFUCIANISMO at Taoismo. Paglaganap at kasaysayan. Ang CONFUCIANISMO at Taoismo na nagmula sa China ay nakatanggap ng impluwensya sa Vietnam mula sa panahon ng Dinastiyang Han noong ika-2 siglo CE. Ang mga ideya ng moralidad at paggalang sa mga ninuno mula sa CONFUCIANISMO ay naging bahagi ng lokal na tradisyon. Epekto sa kultura at lipunan. Ang mga prinsipyo ng CONFUCIANISMO at Taoismo ay makikita sa mga lokal na seremonya, pagpapahalaga sa pamilya at pamamahala sa Vietnam. Ang mga ideya mula sa mga relihiyong ito ay nakatulong sa paghubog ng mga kaugaliang panlipunan at kultural sa bansa.